Wow, kanindot mga isda oh. Wala isda na sa akong papa oh. Oh, kaklaro. Gagmay pala ang dagko pa dili pakita no.
Di pa. Di pa magagawa kita.
Wala to po dito oh.
Klaro eh video no.
Ah, klaro ay. Hala nangaan sila oh, kala kadaghan. Ana sila nagpundok sa kaning gikuanan nimo no. Hi. Hello. Kaklaro ng mga isda oy. Tama nang fish pan sa kong papa. Klaro ay. Ay, doon ragod. Hi mga toy-toy.
Buhat sila nga. Buhat na sila kawan.
Sa daghana nila no, hasta man pud ay diri no. Kadaghan nila pa. Nadadaghan diri pa oh. Ayaw tuy.
Klaro eh video.
Mao na akong papa na masaw sa iyang isda ang tilapia. Kung wala sila sud-an ni mama duha, manguha las papag tilapia, makasud-an na sila. Kada birthday ni papa iyang harbison ang mga tilapia. Sakto dagko na ka inig birthday ni papa. Usahay birthday pod sa iya mga apo, mga anak ni kuya. Mao nay kalingawan sa akong papa mabuntag. Malingaw siya sa mga isda kay naaraman sa ilang balay duol. Dugay na kaayo na nga fish pan katong kami pa mag-asawa nagpuyo diha dapita. May fish pan na diha. Og naguba man among balay sa bagyo, maong gibalayan nilang papag mama. Kaniadto may payag pa na sa tunga. Mamasol permente kaniadto may bisita si Papa, mamasol sila diha sa tunga sa fish Pan kay may payag man, magsugba sila. Happy kaayo kaniadto kay gibutangan man na ni Papa og payag sa tunga. Unya ang payag may abuhan. Karon wa na niya butangi kay duol naman ang ilang balay. Mao nang wa na niya butangi og payag sa tunga. Pero kaniadto nindot kay tan-awon kay ang payag naa sa tunga. Perminti may hayahay kaayo. Unya karon di naman ganahan si Papa nga butangan niyag payag sa tunga kay hugaw man kuno, kay ang uban anha mag kaning luwa o anha ang mga hugaw anha na mailabay sa fish pan, mao nang wa na niya butangi kay duol naman pod ilang balay. Magpasalamat ko sa tanan nagsuporta sa akoa. Daghan kayong salamat ninyo. God bless you all.